Narito na ang nagbabagang resulta ng two P M draw. Araw ng Sabado, March twenty-three, twenty twenty-four. Para sa two D Lotto, twenty, seven in exact order. Para naman sa three D Lotto, four, five, and one in exact order. Congratulations sa mga nanalo. Huwag kalimutang mag-subscribe at mag-like para updated kayo sa mga susunod na draw. Maraming salamat at magandang hapon.